Po tayo, magluto po tayo ng dinuguan. Ayan po. Good morning po sa inyo lahat, mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Ayan po. Magawa po tayo ng ating magiging pananghalian. Pananghalian po natin. Ayan. Lutuin lang po muna natin yung ating sibuyas, bawang. Ayan. Ayan po. Lagay na po natin yung ating karne na gagawin natin dinuguan. Ayan na po. Ayan. Nilaga po muna natin yung ating karne. Ayan, nilaga po muna yan. Para po lumambot siya. Di ko na po kayo sinama sa paglaga. Sa paggisa na lang po kayo kasama. Lagyan po natin ng ano, patis. Lagyan po natin ng patis. Ayan. Dumikit na po. Malakas po yata yung aking apoy, no? Ayan po yung sabaw na pinaglagaan natin. Ayan po yung sabaw na pinaglagaan. Ayan. Tapos lalagyan po natin yan ng dugo mamaya pagka nalaga-laga ng konti pa. Yan, hinaan lang po natin ng konti. Lagyan natin ng suka. Ayan, binuksan na po natin, tapos lalagyan natin ng suka. Lagyan ng suka.
Ouch! Ouch, you can't get me.
Malapit nang maluto ang ating dinuguan. Dinuguan pa more. Yan, lagyan na po natin yan ng sili. Lagyan na po natin ng sili. Para yung aroma ng sili, maano na natin. Ayan.
Like, let's fight, fight me like a man.
Okay, fine, I'll just fight other people. I turned on Ultra Instinct. Why don't you make it slow it down? As soon as you die. Is it because it's very hard to what?
Mm.
I want that.
Lagay mo.
I want some. Ma, can I also have? Ma, ma.
Mamaya.
Can I have some?
Lagay mo na yung lahat. Baka umapaw. Hindi yan. Dahan. Dahan, dahan. Yan po mga Kapinoy. Yan po mga Kapinoy Pinay. Luto na po yung ating dinuguan. Yan, napakasarap po. Ayan. <laughs> Bagay, hindi nyo naman matitikman. Sabihin ko na lang na masarap. Pero huwag nyo ako i-judge. Kasi sa tingin ko po, masarap naman po talaga eh. Kaya ayan, thank you, thank you very much po sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Salamat po mga Kapinoy Pinay, mga amigo-amiga. Thank you, thank you very much sa aking po mga manonood. Sana po subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa aking mga nilalapag. Thank you very much. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.